So what's up mga ka-agri? So ayun, another blessings na naman po sa atin. So meron naman po tayo ngayon mga bagong pisang sisiw. So ito po ay merong uh, Mister Egger Cross at Pure Americana. Ito po yung isa. Then meron pa po ditong isa. Then meron po diyang mga uh, Black Australorp Italian line at meron pong mga Rhode Island Red na vintage line. At ililipat na, na, na po natin sila ngayon. So ayun po. So ayun mga ka-agri, na ilipat na po natin yung ating mga day old na sisiw. Ayan. At nakapagbigay na rin po tayo ng B M P one hundred. So yun po yung unang binibigay ko, ang B M P one hundred. Tapos po, ah, pinapainom ko po sila lahat para masanay na sila na nandito po sa part na to ang kanilang ah, water station or yung inumin nila. At syempre nakapagbigay na rin po tayo ng pagkain sa kanila. At syempre po yung ating B M P one hundred ay binibigay ko po ito simula day one or day old, pagkababa natin hanggang sila ay one month old. So araw-araw po ang pagbibigay. At kapag naman po um, one month old pataas, so every other day na po ang pagbibigay. Pero ako po, ang practice ko dito, halos araw-araw talaga ako nagbibigay ng ating B M P one hundred. Dahil ang ating B M P one hundred ay mayroong multivitamins, minerals, uh, B-complex, electrolyte, amino acids, probiotics at prebiotics na napakaganda sa ating mga sisiw para po lagi silang masigla, malusog at uh, madali po ang paglaki nila at uh, talagang mataas ang feed conversion ng ating mga sisiw. At syempre hindi sila nagkakasakit dahil nga ito ay nakakapag-boost ng immune system at meron na pong panglaban sa sakit ang ating mga sisiw. So, yun lamang po and happy farming!